Panawagan ni Senador Bong Go, PhilHealth I D para sa lahat ng Pilipino. Muli na namang nanawagan si Senator Bong Go sa PhilHealth na magbigay ng matibay at madaling makuhang identification card sa lahat ng miyembro nito. Ayon kay Senador Go, maraming Pilipino ang hindi nakakaalam na miyembro na pala sila ng PhilHealth, kaya naman napakahalaga ng isang malinaw na paraan ng pagkakakilanlan upang hindi sila matakot humingi ng tulong medikal sa mga ospital. Para matugunan ito, isinulong ni Senador Go ang Senate Bill Number two thousand nine hundred eighty-three, o ang Philippine Health Card Act of two thousand twenty-five. Layunin ng panukalang batas na ito na mabigyan ng opisyal na PhilHealth I D ang bawat Pilipino. Kung maisa sa batas, ang programa ay ilalagay sa ilalim ng National Health Insurance Program, N H I P. Ang mga I D ay ipamamahagi sa pakikipagtulungan ng PhilHealth at mga lokal na pamahalaan. Naniniwala si Senador Go na ang pagkakaroon ng PhilHealth I D ay magbibigay ng peace of mind sa mga Pilipino, sapagkat malalaman nila na mayroong silang proteksyon sa kalusugan at matatanggap sila sa mga ospital ng walang pag-aalala sa mga gastusin sa pagpapagamot. Ang balitang ito ang hatid sa inyo ng Gertrude's twelve in one Herbal Capsule, Gertrude's Liniment, Gertrude's Kiddie Oil, Gertrude's Eye Drops, Gertrude's Corn Coffee, Gertrude's Kojic Soap.